What's up mga gawa? This is Ian's Works. Welcome to my YouTube channel mga gawa. Meron akong papalitan dito na Narra ply. So ito sa mga gawa oh. Meron kasi nagka-video ko doon mga gawa. Mayroon kasi umarkila sa ating swimming pool dito sa Yellow Mansion. So ayan sila. Yan. Hindi dyan nagkakasiyahan sila. May video ko kasi dyan. So ito mga gawa. Ayan. Hindi ba kanina? Buka na yan, bumuka. So yung galing doon, nireptis ko lang. Nilagay ko rito. Para iwas ano tayo, di matrabaho. Kaya pinaw ko na lang yan. So itong sukat niya mga gawa. Ito. Ito ang kanyang galing dyan. Kung mapansin nyo, o yan, sira na, di ba? So yung galing dito na replace natin, nireplace lang tayo, nagputol tayo ng kasing ano nito, kaya ito na siya. So nung sukat na tayo mula rito, mula roon at saka dito, 68 cm. 68 cm. So yan lang ang babarnisan natin bukas, ito lang. Yan mga gawa. So dahil nakapagbaklas na tayo, kailangan natin tuwalisin para hindi tayo makalat. Kakalat kasi dito sa loob ng ating Yellow Mansion. Ito lang yung Yellow Mansion natin mga gawa. Yan. Okay. So andito yung stock na ano. May reservoir ito yung amo ko na Narra ply. So plywood lang siya. Ang kapal nito mga gawa is 1/4. 1/4 by 8 feet by 4 feet. May nabibili naman yan mga gawa, Narra ply. So nakapagsukat na tayo. Ito na ang ating sinukat, 68 cm. So ito na siya. Gamit natin yung pitik. Yan. So wala tayong magpipitik. Mula ron. So pitikin natin. Gawa, napitikan na natin. So lalagay rin natin, gamitin ang ating ano. Okay? Yung mga mansa na yan, pag nabarnisan mga gawa, mapantayan dun sa stock na Narra ply. Yan. Okay? Pakita ko lang sa inyo ulit. So ayan na mga gawa, naputol na natin. Okay? Ang diskarte ng ating ginawa, hindi na natin binaklas itong ating kornisa. Kornisa ang tawag nito mga gawa ha. Ito, kornisa to. So dito na natin sinungkit ng ano. Ay, ano natin ano. Dito natin sinungkit ng barita di cabra. May barita tayo di cabra, ayun. Sinungkit na natin. So di natin binaklas doon para hindi tayo mamasilya. Kasi pag baklasin niya mula doon, mamasilya tayo dahil nagtrabaho yun. So para less work, ganito lang natin diskarte. So insert lang natin yung ating ano, sukat natin mga kagawa. Sukat ko lang. So yan mga gawa, ito yung tatawag na 45 yun. Kailangan natin kinaltasan. Yan. So dahil ano tayo mga gawa, solo plate lang tayo. Maghanap tayo ng pinaghalo-halo yung ano natin dito. Ono na pako, blend rivet, yan. So Yan. Wala mag-aabot nito sa atin mamaya. Yan. So ang diskarte ni Ian's Work niyan mga gawa. Meron tayong ano. So magic naman ito mga gawa, pero kaya ito gawin nyo. Kaya ito gawin na ito. Ito, dumidikit oh. Dumidikit yung ating mga pako. So hindi na tayo doon dudukot sa bulsa. Naka-working gloves tayo para hindi safety tayo. So mahirapan tayo dumukot ng ano doon. So ipakita ko sa inyo mamaya kung anong laman ito magawa. Bakit dumidikit yung ating mga pako dyan. So pakita ko lang sa inyo mamaya. Wala akong taga-video. Paano ikabit ko yan. Yan. Okay. Mga kagawa, ayos na. Yan. Yan. Kung mapapansin nyo, dito ako nagpako ulit sa stock na pako kasi para pag hindi lamog yung ating varnish na kornisa. Kasi pag nagpako ulit ako sa panibago, mamasil natin yung stock. So dito pa rin ako nag ano. Yan mga gawa. Ganun ang diskarte. So pogi-pogi na mga gawa. Varnish na lang ito bukas. So abangan. Yan mga gawa. Yan, yan. Pogi na, di ba? Tapos yung ano, yung siding nga, yung sinasabi kong siding, nireplace lang natin galing doon. Nagputol tayo kasi medyo okay pa doon. Dito lang bumuka. Dito lang ano ba, umangat. Hindi yung bumuka na walang alam ha. Joke lang. So yun, nireplace lang natin yan, yung siding na yan. Eh, akyat nga ako. Ito. Yan. So ito lang babarnisan natin, okay mga kagawa? So, mga kagawa, magliliha na tayo doon sa ating naraply na kinabit kahapon. So ang gamit natin na liha is 240. 240 yan. So isa lang binili natin kasi konti lang naman ating lilihain. So ang pagliha ng mga gawa, may technique yan ha. Pakita ko sa inyo mamaya. Ito yung sasabi kong pagliha mga gawa. Kasi ang granong kayo pag ganun. Kasi pag una kong upload dun sa renibernis ko na upuan na refresh ko. Yan. Tapos yung ating masilya, kung maaari ang ano, alisin natin yung mga mix it doon sa ating kahoy, sa ating varnish. Dito. Yan. So mga gawa, dahil yung ating stock na varnish ipapula yan. So ang ginamit natin, gagamit natin wood stain ay maple. Yan. Hollywood Austin Maple. Boysen 2705. Gawa ni Boysen yan. Boysen baka naman. So yan. Check nyo muna kasi tumitining yan.
Hindi sasabog yan mga gawa. Haluin nyo lang. Tapos gamit tayo ng basahan. Wala tayong working gloves. Hindi pumatak sa wall. Yan. Yan mga kagawa oh. Para sa sila oh. Okay, pakita ko lang at mamaya pag nabuo ko na. Ganun lang ang pagbarnis mga kagawa. Ito natin gagamitin mga kagawa. Gawa ni Nippon, Clear Gloss Varnish. Okay.
So mga kagawa, ayos na. Pogi-pogi na, pogi-pogi. Parang walang nangyari. Oh. Tapos na, tapos na.
Maraming maraming salamat nga pala mga gawa sa mga nagla-like at saka nag-share sa aking YouTube channel at saka nagko-comment sa aking YouTube channel. Sinasagot ko yan mismo. So maraming salamat sa mga baguhan at dyan aking sa aking mga playlist. Paki-post na rin notification para update kayo sa aking bagong upload sa aking YouTube channel. So maraming salamat, God bless mga gawa.